Naka-full alert status na ang Philippine National Police simula ngayong araw para sa undas. Paalala ng mga otoridad sa mga luluwas sa probinsya o di kaya'y dadalaw sa mga sementeryo, tiyakin pong ligtas ang inyong iiwang bahay mula sa mga magnanakaw o sa sunog. Alamin kung paano sa News to Go ni Micaela Papa.
Tuwing sasapit ang undas, hindi na ang paglabas ng mga kaluluwa at masasamang espiritu ang kinatatakutan, kundi ang paglipana ng mga buhay na kawatan para manamantala sa mga bahay na iniwan. Kaya ayon sa isang security expert, bago lumuwas ngayong long weekend, dapat tiyaking ligtas ang iyong tahanan di lang sa mga magnanakaw.
Lock and double lock. Kung meron kang lock sa gate mo, i-lock mo pa rin yung main door mo plus yung mga latches sa windows. Kung may bisikleta ka dyan or may motorbike ka na hindi mo gagamitin or any valuables na makikita which is hot sa mata ng magnanakaw, ipasok na lang natin sa loob ng bahay.
Kung di ka man manakawan, posible ka namang masunugan kung hindi mag-iingat. Kaya hindi rin daw wais na iwanang nakabukas ang mga ilaw o stereo component para lang magpanggap na may tao sa loob ng bahay.
Dalawa yung magiging problema mo. Maaaring mag-cause ng fire. Lunch time na, nakabukas pa rin yung ilaw. Most probably malalaman din nila, telltale sign din yun na walang tao doon.
Sindihan na lang ang ilaw sa bubungan o kisame sa labas ng bahay. Kung pasok sa budget, makatutulong ang CCTV camera. Kung wala sa bahay, may ilang CCTV na pwede mong panoorin mula sa mga gadget tulad ng smartphones. Pero babala, alam na rin daw ng mga kawatan kung paano itago ang muka o di mahagip sa CCTV. Kaya mag-install din ng karagdagang eye-level cameras. Pinakamainam daw, ibilin ang bahay mo sa kapitbahay o sa isang taong hindi nakatira sa loob mismo ng iyong tahanan. Pwede rin itong pabantayan sa mga tanod at pulis na naka-full alert status na.
Doon sa mga bahay, importante dyan marondahan lahat, kasulok-sulukan para hindi maakyat ng bahay. Kaya nga ho kami nakadeploy ngayon sa mga PCP, sama namin ng mga barangay patrols, doon sila nagko-concentrate.
Micaela Papa, GMA News.